Okay mga ka-D I Y, uh, ngayong araw na to, uh, magsiset up tayo ng maliit na off-grid. Uh, dalawang solar panel na two hundred watts at saka isang one hundred A H na battery. Ah, maliitan lang kasi medyo masakit na talaga ang bill namin sa kuryente. Mahal dito sa aming lugar, sa aming probinsya, yung kilowatt hour. I think uh, nineteen to twenty-one, nineteen, twenty or twenty-one kilowatt hour ang sa amin dito, rate namin dito. Kaya mas minabuti namin uh, mag-ipon ng konti para mag-set up ng kahit maliitan lamang na off-grid para kahit may burnout din, uh, meron kaming kuryente. Okay, simulan natin. Ilagay. Iwan ko kung anong ilalagay ko dyan, basta dito nga side, dyan nga side, dyan ko ilalagay yung dyan yung solar charge controller, E T S at saka inverter dyan. Siguro dyan ko na rin ilagay yung ano, yung L V D, yung uh, nagka-cut ng low voltage at saka high voltage. Dyan ko lang ilagay. Uh, masyadong ano, backlighted, kaya ano yung ilaw, nag blur yung camera natin. Okay. Okay, tapos na ang pagbabarina natin. Uh, ilalagay na natin yung uh, solar charge controller at saka yung E T S dito at saka yung inverter. Okay. Okay, yan. Nalagay na natin yung inverter, solar charge controller, at saka E T S or the automatic transfer switch. Uh, sa iba, ang tawag dito is over or change over switch ata. Change over switch, automatic change over switch or E C S. Okay, lagyan natin ng breaker yan dyan mamaya. Dalawang breaker, uh, D C breaker, uh, from solar panel to controller at saka from controller to battery or battery to controller. Ito, red D C. Kung paano magkabit ng um, circuit breaker, ganito lang oh.
Ito, ito, ito. Yan. Yan una may kabit. Tapos tulak lang. Ayan. Tulak. Yun. Tapos ito, tulak rin. Yun. Okay. Dalawang breaker. thirty-two amps na breaker. Yan o. thirty-two. thirty-two. Tsaka yung isa is sixty-three. Dito yan sa battery. Uh, from battery papuntang inverter. Para safe yung ano, wiring natin. Okay, lagay naman tayo ng thirty-two breaker easy dito sa taas. Okay. Ayun. Okay. Tapos dito sa kabila. Ayun. Okay, yan. Ito, from breaker to, uh, dito papasok yung A C from Soleco or electric company, main electric company. At saka dito papasok yung solar. At saka papasok dito. Kasi ang gamitin nating main, uh, yung solar. Kasi pag dito sa emergency, sayang naman yung hina-harvest niya. Tapos ang palaging nagagamit ay yung uh, sa electric company. Eh, hindi naman mad-, uh, madalas na nagba-burn out. So ang gamitin natin yung, yung solar. At saka pag nawala yung uh, nawala yung solar, uh, nalobat na, tsaka lilipat dito sa uh, main electric company. Okay, ito M P P T, pero daming nagsabi na fake raw to. Uh, kaso nabili ko na. Uh, siguro sa susunod na lang ito palitan. Mas maganda yung uh, mahal talaga. Mura lang to, nine hundred ata or one thousand. Kaya mas mabuting bumili na lang ng uh, may presyo o medyo kamahalan. Okay, yan. Yan ang setup natin. Wiring na lang kulang yan. Baka bukas uh, i-wired natin. Yun lang. Uh, abangan ang next video natin at salamat sa pagsubaybay. Okay. Sana uh, May, uh, may mag-chika sa atin para may pagpatuloy natin yung ano natin, yung setup natin, maliit ang setup. At saka yung mga gustong matuto na kagaya ko na mahilig mag-D I Y, uh, may mga video pa rin na masubaybayan. Maraming salamat. Bye-bye.